Pag may pimples ka, eto, pag may pimples ka, ayan, ayan, lapit natin. Pag may pimples ka, sign na masipag ka mag-reels. Ibig sabihin, masipag ka mag-reels. Malaki, malaki, malaki ang sipag mo. <laughs> Malaki ang sipag mo. <laughs> So, gumagawa na rin ako ng, habang naka-live ako dyan, <laughs> syempre, sipagan ko pa dahil kahapon, super busy ko. Hindi ko alam kung paano ko siya nakaya na pagsabay lahat ng trabaho. Imagine, nanay ka. Syempre, hindi lang tayo nagre-reels, no? Kailangan din nating sipagan, no? Hindi lang sipagan mag-reels. As a nanay, as a mother, as a mom of 3 kids, hindi lang yun ang obligasyon natin yung mag-reels, syempre. Obligasyon din natin ang mga anak natin. Kailangan din natin silang maasikaso. So imagine that. Nakakaya natin mapagsabay mag-reels at magtrabaho habang naka-live ako. Di ba? Naka-live ako, pero mayroon akong reels today. O so, naka-live na ako, nakagawa pa ako ng reels. O, di ba? 2 in 1. Why not? O, 4 a.m. nakatrabaho na po ako, ha. So, habang naka-live po ako, nakatrabaho na po ako, nakahatid na ako ng mga bata. Nakahatid na ako ng mga bata. Ako ang driver, driver na rin, labandera. <laughs> Labandera mga anak, syempre. <laughs> Ako ang tagalaba. Ako ang tagaluto. Syempre, <laughs> hindi tayo mayaman. Kaya kailangan tayong gagawa. Wala naman tayong aasahan. So, tayo talaga ang gagawa sa atin. So, tayo ang mag-work talaga. I-work natin kung paano natin mapapalaki itong bahay natin. Tayo ang gagawa ng way. Kaya naniniwala ako doon. Sabi nga nila, dapat magsipag ka talaga. Kung may gusto kang marating, kailangan mong sipagan. Hindi pwedeng patulog-tulog na lang. O, ganito, gaya niyan. Di ba anong oras na? O, nakahiga ka pa. Eh, syempre, bangon-bangon din pag may time. Hindi yung darating sa yung blessing, nakahiga ka. O, may darating bang blessing pag nakahiga, di ba? Wala. Walay. So, kailangan kumilos. Kailangan magsikap. O, di ba? Tama ako? Tama? Tama? Pakipusuan nga ito kung tama ako. Tama ba?